Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa CR nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang, at ang pamagat ng ating kwento ay From Goblin to Goblin God.
Matapos makumpleto ang proseso ng pagdidikdik ng kulog, sinabi ni Master Bill, ang bantog na panday, kay Dennis na ang mahiwagang sandatang ito ay sadyang nilikha para sa kanya. Ipinahayag niyang ito ang sibat ni Zeus, at bagaman hindi ito kapantay ng orihinal, sapat na sapat ito upang maging sandata ng isang bayani. Ipinaliwanag ni Bill na ang sibat na ito ay hindi lamang epektibong panlaban sa lahi ng mga undead, kundi kayon din ng sistemang banal, isang perpektong kombinasyon na walang salungatan. Gayunman, binalaan niya si Dennis na ang sandata ay may mabigat na kapalit, napakalaki ng konsumo nito sa enerhiya, at tanging isang mandirigmang kasigla at kasing lakas ni Dennis lamang ang makakagamit nito ng epektibo. Tinitigan ni Dennis ang makinang na sibat na nagliliyab pa rin ng kidlat, at dahan-daang kinuha ito mula sa kamay ni Master Bill. Taos puso siyang nagpasalamat sa panday, saka nagpahayag na aalis na siya upang tuparin ang kanyang layunin, ngunit agad siyang pinigilan ni Bill. Ipinaliwanag ng panday na hindi pa ganap na kanya ang sibat, hindi pa ito kikilalanin bilang tagapamagitan ng kapangyarihan ni Zeus, may isa pang hakbang na kinakailangan bago ito tuluyang sumunod sa kanya, ang sakripisyo ng dugo at pagkilala ng kapalaran. Nagbago ang tanawin, at makikita si Dennis na may sugat sa palad, ipinapatak niya ang ilang patak ng dugo sa isang malapot na likido, ang parehong sisidlan kung saan pinanday ang sibat ng kulog. Napansin ni Master Bill na may kakaiba sa aura ng likido, tila may mali sa enerhiyang lumalabas mula rito. Napakunot ang noo ni Dennis at tinanong kung ano ang nangyayari, ngunit mariing sinabi ng panday na wala iyon at ipinagpatuloy ang ritual. Nang matapos ang seremonya, lumapit mismo si Bill kay Dennis at marahang sinabi na ngayon, ang sibat ni Zeus ay tunay ng kanya. Wala nang sinumang makakagamit nito, dahil ang sinumang magtangkang gawin iyon ay tiyak na lalamunin ng kapangyarihan nito. Nais ni Bill na ang sandatang iyon ay maging bangungot ng mga kalabang binanggit ni Dennis, at ngumiti lamang ang binata sa sagot, tiwala sa kakayahan ng bagong sandata. Napansin ni Dennis na tila may kakaibang tingin si Master Bill sa kanya, parang may halong pag-aalala at pagkamangha, ngunit hindi na niya ito pinansin. Bitbit ang sibat ng Zeus, nagpasya siyang umalis upang harapin ang banal na templo at ang hukbo ng mga undead. Kinailangan niyang umalis agad bago pa siya mapigilan. Pagsapit ng gabi, isang malakas na sigaw ang umalingawngaw sa kastilyo. Si Reyna Dale, hindi makapaniwala sa balitang umalis si Dennis. Dumating ang isang lingkod, may dalang liham na natagpuan lamang sa silid ng binata. Agad itong kinuha ng reyna, binuksan, at nabasa ang nilalaman ng may panginginig sa mga kamay.
Isinulat ni Dennis na siya ay naglakbay upang lumikha ng bagong kinabukasan para sa lahi ng mga Dwarven, hindi siya kailanman magiging panatag habang patuloy silang inaapi at binabaliwala ng iba't ibang kaharian, nais niyang maging pag-asa ng kanyang bayan, at ibalik ang karangalan ng kanilang lahi. Sa huli, isinulat niya roon ang kanyang pangako, na darating ang araw na siya'y babalik, dala ang liwanag ng muling pagsikat ng Dwarven Glory. At huwag na siyang subukan na hanapin pa, dahil habang nagbabago ang tanawin, makikita si Dennis na mabilis na tumatakbo sa mabatong daan, balot na balot ng isang malapad na balabal upang hindi makilala. Sa dulo ng kuweba ay naroon na ang daigdig sa labas, at sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng tunay na kalayaan, may ngiti sa kanyang mukha habang iniisip na sa wakas ay nakalabas din siya sa kaharian ng mga dwarf. Ngunit bago pa siya tuluyang makalayo, bigla siyang napatigil. Sa kanyang harapan ay nakatayo ang isang dambuhalang lalaki, suot ang makinang nabaluting may mahikang ukit, tangan ng isang sandatang kasing laki ng tao, nabigla si Dennis nang makilala kung sino ito, si Master Bill, ang panday na lumikha ng sibat ni Zeus. Sa una, tila nag-aalinlangan pa si Bill at tinawag siyang Prinsipe Dennis, ngunit kaagad niyang itinama ang sarili, marahang nagtatanong kung sino ba talaga ang nasa harap niya. Ang kanyang malaking maso ay kumikislap ng liwanag ng mahika ng Dwarven habang hawak niya ito ng mahigpit. Sinubukang magpanggap ni Dennis, kunwari nagtataka kung bakit naroon ang panday, ngunit hindi na nag-aksaya ng oras si Master Bill, mariin niyang sinabi na tigilan na ni Dennis ang pagkukunwari. Sa sandaling dumyugo si Dennis noong ritual ng sakripisyo, naamoy ng panday ang kakaibang enerhiya sa kanyang dugo, malamig, mabigat, at puno ng masamang aura. Hindi yun dugo ng isang dwarf, kundi ng isang lahi na matagal ng kalaban ng kanilang uri, isang goblin. Nawala ang ngiti sa mukha ni Dennis, at napalitan ng malamig na katahimikan. Napansin ni Bill ang singsing na suot ng binata, isang special ring na puno ng mga mahiwagang kagamitan na kanilang pinagpagiran. Sa sobrang galit, sumugod si Bill, ngunit bago pa siya makalapit, bigla na lamang naglaho si Dennis. Huli na nang naramdaman ng panday ang presensya ni Dennis sa itaas niyang bahagi, at ang ating pangunahing bida agad nag-unleash ng isang mabagsik na sipa. Hindi na naagapan ng panday ang sipa, sa sobrang lakas agad itong tumilapon. Isang iglap pa, isang matinding sipa ang dumapo sa dibdib ng panday, sapat upang ibagsak siya sa lupa at itapon ng ilang metro ang layo. Sa gitna ng alikabok, isang anino ang lumitaw, ang tunay na anyo ni Dennis, si Lin, ang mataas na uri ng demonyo mula sa lahi ng mga goblin. Ang kanyang presensya ay naglalabas ng nakakapanindig balahibong enerhiya, at kahit si Bill ay napaurong sa bigat ng kapangyarihan nito. Ngunit hindi lumapit si Lin para pumatay. Sa halip, sinabi niyang ayaw niyang makipaglaban, maaari raw bumalik si Master Bill, dahil wala siyang intensiyong saktan nito. Ngayon na hawak na niya ang sibat ni Zeus, ang kabuuang lakas niya ay umabot sa antas na 28, isang level na niya ang mga dwarf ay hindi maabot.
Naguluhan si Bill, hindi siya makapaniwala na ang nilalang na ito, isang tunay na goblin, at hindi basta goblin, kundi isang high-ranking demon species, ay siyang ginugol nila ng panahon at lakas upang tulungan. Bakit kailangan niyang gawin ito? Bakit siya nagpunta sa kaharian ng mga dwarf upang magnakaw ng mga mahiwagang kagamitan? Ngunit walang pag-iwas si Lin, diretso niyang sinabi ang totoo, na lahat ng sinabi niya noon ay totoo pa rin, ang mga sandatang iyon ay gagamitin niya hindi laban sa mga dwarf, kundi laban sa hukbo ng mga undead at sa banal na templo na nagsisimulang manupil ng buong mundo. Doon biglang natahimik si Bill, naisip niyang ang nilalang sa harap niya ay hindi ordinaryo, isang nilalang na may dakilang ambisyon, may katalinuhang higit pa sa karamihan, at wala namang halong puot laban sa lahi ng mga dwarf, ginagamit lamang niya ang mga ito upang abutin ang isang mas malaking layunin. Ngunit kahit ganoon, may sariling kondisyon si Bill, bilang panday na ginamit ni Lin, sinabi niyang may kapalit din ang lahat, ang tanging hiling niya ay tuparin ni Lin ang pangako nitong ibabalik ang mga dwarf sa ibabaw ng mundo, upang hindi na sila manatiling nakatago sa ilalim ng lupa. Naniniwala siyang sa ilalim ng pamumuno ni Lin, sa kanyang walang hangganang sigla at kapangyarihan, muling mabubuhay ang lahi nila. Ngumiti si Lin at tumalikod, sinabi niyang hanggat nauunawaan ni Bill ang kanyang mithiin, sapat na yon, at kung sakaling muli silang magkita pagkalipas ng ilang buwan, bukas ang pinto ng kanyang paparating na imperyo, isang imperyo kung saan may puwang ang mga dwarf. Habang unti-unting naglalaho si Lin sa dilim ng gabi, napatitig si Master Bill sa kawalan, matagal na pala mula nang huli silang lumabas sa mundo sa ibabaw, at ngayon, nagbago na ang lahat, maging ang mga goblin ay may pangarap na magtayo ng sariling syudad.